Out my distress, I called on the Lord. The Lord answered me and set me free. The Lord is on my side. I will not fear.
Lakas ba quality mo dyan?
Haba. Mas maganda yung version ng sa Kate Alex. Ang gigets ko. Ito, tingnan to ha.
Bigay. Bigay is give. Pinaka makapagbigay.
Mapagbigay.
Ha?
Pinaka mapagbigay.
Pinakamapagbigay is the most giver.
Bago pa lang ito ng
The most kind.
Kind. Bakit when you say bumigay ka ba? It's different.
Different. Bumigay, parang give up na.
Close your eyes. Give me your hand, darling.
Pero there's another meaning of that, diba?
Do you feel my heart breathing?
Like you're becoming... Joshua, bumigay ka ba?
Kunwari, kunwari lalaki, babae.
May dandruff na ako dahil sa'yo. Kawawa
Kunwari lalaki,
Do
ba yan?
babae.
you feel...
Tapos yung lalaki, di ba, ang
Nagka-dandruff na ako.
Di ka nag-shampoo eh.
babae kailangan sobrang taas ng standards na wag
Mag-shampoo ka na ayos.
Nag-shampoo ko na ayos, no?
muna ma-fall in love na mabilis. Pero na-fall in love siya mabilis. So, bumigay siya. Parang bumigay, parang hindi napigilan yung ano, bumigay.
Pero di ba, bumigay, there is a meaning na dirty meaning
Malas siya, Lida.
Bakit?
Malas siya.
Bakit?
na if you say guy to guy, bumigay ka ba, it's like he's becoming
Nakakatakot kaya.
Opportunity yan.
Becky.
Sayang yan. Opportunity, promise.
Parang ganon.
Film yan.
Ha? Alin?
Bumigay ka ba? Ay.
Kapag sa lalaki?
Gagawa tayo ng film.
Bro, bumigay ka ba?
Saan?
Ganon. Di ba?
Bumigay? Parang bading, naging bading ka ba?
Di ba? Oh, naging, di ba? May meaning na ganon, di ba? Meron?
Ah, meron.
Bakit?
Nagbigay ka ba?
Bakit ganon?
Nagbigay.
Meron bumigay na...
Bumigay, parang,
Bumigay.
Oh, bumigay ka ba? Di ba? Ganon?
hindi parang ano, na, hindi napigilan yung sarili, di ba?
Somebody taught me.
Pwedeng bumigay na naging bading ka. Pwedeng bumigay na sa feelings mo.
Oh.
Parang bumigay ka.
Bumigay.
Parang...
Bakit naging bading?
Bumigay kasi.
Parang hindi napigilan ng lalaki yung pakita yung pagkatotoo niya. Yung totoong feelings niya. Feelings din naman yung pagkabading.
Huwag kagat. Huwag kagat.
Hindi ko.
Diba? Diba nasa heart yung pagiging bading?
Oo.
Kaya bumigay siya.
Bumigay na siya.
Oh.
Parang, ay, bigay na ako.
Parang pinakita na.
Ganyan. Parang bading.
<laughs> Paano?
Parang bading. Ay, bading, bigay na ako. Ganun.
<laughs> Ay.
Pwede rin bumigay na parang di mo na kaya yung pagmamahal mo dun sa babae. Bumigay na ako.
Ay mo.
Tapos sabihin ko na.
Tsaka yung babae, yung kung mabilis na siya na fall, bumigay na siya.
Oo, parang pati pag
Bumigay.
Give up.
halimbawa nasa scene na halimbawa, hindi naman scene. Parang babae lalaki, parang
Bumigay.
ikaw, lalaki, parang niro-romantikan mo na yung babae. Bumigay na siya. Yun.
Na.
Kaya, binigay niya na. Parang ganun.
Weird. Bigay.
Madami, iba't ibang
Di ba? Ang dami meaning ng
bumigay.
Sakit naman.
Nagbigay. Nagbigay.
Nakapag na
Ganun din sa amin, bumigay.
Binigay, bumigay, nakapagbigay.
Ay, ko Joshua, ano ba
Tsaka yung kapag ano, may term din sa inyo, bigay. Kunwari, roof, umuulan. Sobrang bumigay na siya, nasira na.
Yan, pag bumigay
Bumigay yung gamit, bumigay yung upuan, bumigay yung lamesa, bumigay yung kama. Yung tore natin bumigay.
First sa buong buhay ko ah. Hindi lang sa screen ah.
So,
In buhay ko.
Arte mo, kala mo naman masakit naman yun.
Huwag mo kagatin.
Nye, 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 nye.
Wag! Papatayin kita ulit.
Sige, kilitin mo yan. Sige, kilitin mo yan. Sige, sige. Sige, kilitin niya. Sige, kilitin niya.
Tama na ako, Daniel. Huwag ka na.
Sa paa, sa paa.
Ay, sabi ko kaya, Loisa.
Oh, hindi na, hindi na.
Unlimited. <laughs> Unlimited.
Ah, namiss ka!
Dati umiyak na si Maris. Umiyak na.
Uy, ito yung video natin mamaya.
Yan ang bida, oh. <laughs> Galing yung acting.
Uy, yung video natin ah. Galing ah.
Woo!
Ano? Nye, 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 nye.
Wag!
Wala, wala. Tapos
Ano ba? Tapos na.
Kaya Daniel, ang ginagawa pa rin ako.
Saan mo ano? Ano, proud?
Oh, siyempre naman.
I'm proud.
Pa rin naman.
Grabe naman, kuya. Grabe naman, kuya.
Yan, ganyan. Ilotin kita. Ayaw mo.
Ayoko. Likod ko. Likod ko, Joshua.
Oo, dyan.
Tawag ko muna ka. Una, una, una to.
Una, Joshua.
Tama.
Yung bibig ko mati.
Basahin mo.
I believe, you believe, we believe
Loisa, please. Tulungan natin to. Pagtulungan natin to, please, maawa ka. Loisa.
Huwag na.
Ginanon ko lang siya, no? Ano nang ginanti sa akin?
Nakukulitan ako eh.
Nakukulitan ka dyan.
Di ba ganun ako, Loisa?
Oh, sige na, massage na.